Shop ganon! <laughs>
Ito nga ang viral voice notification ni Vice Ganda sa buy and sell app na Shopee, na talaga namang ikinagulat ng karamihan. Once kasi na mayroon kang notif ay maririnig ang boses na ito ng It's Showtime host. Halo-halo ang naging reaksyon ng netizens sa ginawa na ito ng Shopee. Sa katunayan, ay mayroong ilang netizens ang gumawa ng reaction video sa bagong notification sound na ito ng Shopee. Narito at panoorin natin.
Shop Gunner! Vice ganda! Oh my God! Grabe yung notification sound ng Shopee! Nakakatakot! Lalo na kapag madaling araw tapos patulog ka na. Patulog na ako, naka-off na yung lights, papikit na ako, tapos bigla-biglang Shop Gunner! Nagpapatugtog ako sa sakyan, road trip, ganun, broom broom, biglang Shop Gunner! <laughs> Nagpanilis ako kanina, so gumamit ako ng phone, tapos bigla siyang nag-shop gunner! Tapos meron pa siyang horse sound sa dulo. Dahil sana sinilent mo yung phone. Hindi ako nagsa-silent ng phone, guys, kasi mabilis mawala yung phone ko. Nakakalimutan ko siya kung saan ko siya iniiwan, kaya hindi ko siya sinasilent. Shop Gunner!
Guys, gano'n na din ba yung notification sa Shopee niyo? Like, yung sumisigaw si Vice Ganda. Hindi ba kayo nagugulat? Kasi ako aning na aning na ako dun sa sound. Like, bigla nag-scroll ako sa tikas, bigla, shop ka na! Gawa ka si Vice. Ang ina, sino nakaisip nung ringtone na yun para sa Shopee, ha? Sana masaya kasi ilang beses na ako nagulat ngayong araw na to.
Yung native sound, biglang sinigaw si Vice Ganda, "Shop ka na!" <laughs> Akala ko may kasama ko dito sa kwarto. Hayop. <laughs>